Hello mga kalayason na Maray Vlog. Ang atin pong content, ngayon ay magluluto tayo ng traditional biko. Ang ating pong lulutuin ay isa sa mga sinaunang pagkaing Pinoy. Bigyan ko lang kayo mga kalayason ng tip tungkol sa biko ay isang uri ng matamis na kakanin mula sa Pilipinas. Gawa ito sa gata, pulang asukal at malagkit.
Karaniwang pinapatungan ito ng latik, kultaman o malakaramelong sirup. Isa itong uri ng kalamay at magkahawig ang paghahanda ng mga ito, ngunit sa biko, hindi ginigiling ang bigas para maging masa. Minsan, pinapakiti at ibinebenta ang mga ito bilang suman. So, andito na tayo sa tindahan para bumili ng aking mga gagamitin sa pagluto ng biko.
Sarap kilong malagkit.
At ayan, lumapit sa atin si atin magandang tindera Sharut.
Tapos, dark sugar ka ba ang kilo lang?
Ate, pabili po ako, one kilong malagkit na bigas at asukal, mga kalahating kilo lang po.
Ay, pinaka
Habang nag-aantay po tayo sa ating binili, napansin ko nang ang ganda ng panahon kaya kinunan natin kasama ang simbahan ng San Felipe.
Hindi totoo yan.
Ayan, tapos na po tayo mamili. Let's go.
Bola lang yan.
Tapos na tayo mamalengke. Ang atin next destination ay pupunta tayo sa bundok para kumuha ng panggatong na kahoy. Yung outfit ko, dyan pang mayaman na akala mo hindi bundok ang pupuntahan char, wag nyo na lang pansinin. Ang outfit ko, tara samahan ulit ninyo ako para sa ating pangmalakasang South.
Sana all. Wow naman! Wow!
Hahaha. Mga kalayason na Maray Vlog, ang ganda ng panahon ramdan, naramdam mo, yun probinsiya sariwang hangin at mabangong simoy ng hangin.
Ten years later.
Andito na tayo mga kalayason na Maray Vlog. Simulan na natin agad ang pagkuha ng panggatong. Ayan, tayo ng panggatong, let's go, go home para masimula na ang ating pagluto ng biko.
Paano masabi?
Sobrang init guys, basang-basa yung damit ko dyan ng pawis. Buti na lang walang aamoy ng aking pawis. Charot.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
One hour later.
Finally got home na din tayo guys. Guys, sobrang pagoda. Charot. Simulan na natin ang pagluluto ng biko. Isang kilong malagkit, one kumo na asukal na pula at niyog. Ayan nga, nagkakayod na ako ng niyog, masarap ang luto kapag pinagpawisan at pagkatapos ito naman ay piniga ko para lumabas ang gata. Ayan, luto na ang ating malagkit. Nilagay ko na ang gata sa kawali. Dapat ang apoy nasa katamtaman lang para hindi masunog ang ating latik.
Guys, dapat guys, yung paghahalo niya tuloy-tuloy lang guys.
Ayan guys, natunaw na rin ang asukal, ang bango promise amoy, ang aromatic na kulay pulang asukal, tuloy-tuloy lang tayo sa paghalo. Inilagay ko na Ang sinaing na malagkit, halo-halo lang tayo hanggang kumapit ang natural na kulay ng ating biko. So, ayan na mga kalayason na Maray Vlog, luto na ang ating biko.